Hello everyone! Welcome again to another vlog. Ayan guys, i-update ko kayo. Kung nakikita ninyo ay magaling na itong aking mata na nung nakaraan ay magang-maga at halos hindi ko siya maibuka tuwing umaga. Basta't nakatulog ako, hindi ko siya maibuga at nagkakaroon siya ng maraming muta na tumitigas dito. Kasi naman, yung ano, ito, papakita ko sa inyo itong picture dito na nung namamaga siya. Kapag ka, ano, kaya ang dahilan kung bakit siya namamaga ay dahil kinakati-kati ko siya. Ayun, iniiwasan ko naman siyang katihin. Pero talaga, sobrang kati at kapag kinakati-kati ko siyang ganon, iniiwasan ko naman siya eh. Dito ako kumakati, pero hindi ko alam na ano rin pala siya, naapektuhan sa pagkati ko. Kunwari, kapag ka dito makati, tapos ilalagay ko yung daliri ko dito, kating, kating, kati, ang sarap-sarap kapag kinakati yung mata ko. Tapos nun, pagkatapos nun, mararamdaman ko na pagkatapos ng kati, ayun, may mga mahapdi rito na may lumalabas na kakaunting liquid na hindi ko pala alam na sugatan ko na ang aking eyelids dahil sa pagkati ko. Dapat talaga iniiwasan, pero talagang makati siya, hindi mo talaga mapigilan, guys. Ayun, yung pamamaga, makikita ninyo. Ang tagal ko ring nagtiis, umabot yan ng buwan, di lang isang buwan. Kasi hindi ko napapatingin sa doktor kung ano-ano yung binibili ko, guys. Bumibili ako ng anti-fungi. Naisip ko na baka fungi lang yon. Anti-fungi, pero siyempre yung mga anti-fungi na yon ay hindi para dito sa eyelids. Siguro sa mga balat na matitigas. Baka pwede pa yung dito, yung mga nagkaroon din ako ng mga allergies dito, dito, at dito. So, yun, dahil matigas yun dito natin, kahit katiin ko ng katiin ito, hindi namamaga. Pero yun dito, kahit na iniiwas-iwasan ko, kapag tapos nun, nagkakasugat at namamaga at nakasaradong ganyan. Ay papakita ko sa picture yung nangyari sa akin. Tapos nun, yun, pag nilalagyan ko siya ng anti-fungi cream, feeling ko naiibsan siya. Ala, na bubulol na naman ako. Tapos niyan, pagka nilagyan ko siya ng anti-fungi, akala ko ay gagaling na siya. Pero umabot na talaga ng ilang buwan. Tapos hindi siya gumagaling. Pag nakakain pa ako ng bawal na pagkain, kagaya ng malalansa, ay natitrigger lalo ang pamamaga.
Minsan ay natulog ako, ang kinain ko ng hapunan, hindi hapunan, ng tanghalian ay paksiw na bangos. Sarap na sarap pa naman ako, no? Tapos pag gabi, pag gising ko sa umaga, hindi na maibuka ang aking mata. Sobrang magang-maga at nararamdaman ko yung sakit na hapdi rito. Tapos kapag ka, ano na, nilalagyan ko ng petroleum jelly kapag ka mahapdi siya para naman maibsan yung nararamdaman kong hapdi. Para nakakatulong naman yun, yung petroleum. Kaya lang, hindi naman nakakatulong para gumaling. Tapos yung mga nasugatan na nagkakaroon ng flakes ay natatanggal pag nilalagyan ko ng petroleum jelly. Pero yun nga, hindi siya gumagaling. Kaya ang ginawa ko ay nagpatingin na ako eh. Ang dahilan naman kasi ng hindi ko pagpapatingin dahil alam ko mahal talaga, inaasahan ko talaga mahal yung gamot na hindi ko siya kakayanin bilhin. Ganon, kaya tumagal na ng tumagal dahil sa pag-aalala ko na wala akong pambili ng gamot. Ayun, at nagpatingin ako at binigyan na ako ng gamot ng doktor na isang maliit na ointment na nagkakahalaga ng 630. At kung sa kanila ko bibilhin ay 500 lang kung sa mismong clinic ng doktor. Kaya lang, nung time na yon ay wala pa akong pambili. Kung hindi sana ay nakamura ako. Pero ayun, napamahal ako nung bumili ako sa butika. Syempre, mahal talaga. Mura lang talaga sa mga doktor dahil parang alam natin na direct ang gamot na inoffer sa kanila para maibenta nila sa mga pasyente nila. Ayun, binigyan ako ng gamot. Yung pangalan ng gamot ay Tobramycin. Ayun, ipapakita natin sa picture, ay ipapakita natin sa video yung picture. At yun, at binigyan din ako ng para sa mga kate, yung Claritin, para sa pag kumakati yung mata, ay iinumin yun. Ng ilang araw lang naman siya eh, parang 6 lang ang kailangan. 3 times a day kapag kumakate. O 2 times a day. Basta bahala na. Ako naman hindi talaga gaanong nakainom ng Claritin. Paunti-unti lang akong umiinom pag talagang makati. Ayun, sa tingin ko guys, ang kaya ako nagkaroon ng kati-kati ay dahil nung minsan ay nagpunta ako doon sa may mall. May kinuha akong dokumento doon. Tapos, alam mo na, may mga maliliit na stall sa gitna na, ayun, parang nag-o-offer na kilayan ako dahil hindi ako marunong magkilay, napakakapal ng kilay ko, ay kinilayan ako. Pero nakikita ko meron din silang kinikilayan. Pero hindi ko naisip dahil nga hindi ako nagkikilay na yung mga gamit nila ay marumi. May mga bakterya na yon. Kahit sino-sino siguro ang kinikilayan nila. Di ba kapag kinikilayan nila, nakahawak sila sa noo. Kaya nagkaroon ako ng mga Mga allergy sa noo. Nakaganyan yung kamay nila dito, tapos yung gamit nila, tapos nakadagan pa ng konti yung kamay dito, 'di ba? Pag kinikilayan kanila, alam nyo na kung i-imagine ninyo. Kasi inisip ko, ba't ako nagkaroon dito ng hiwa-hiwalay, 'di ba? Tapos nung ano yon, pagkatapos nung talaga nangati nang nangati yung mata ko at namamagana. Pagkatapos nung kinilayan nila ako. Alam nyo na nilagyan pa nila ng foundation na hindi ako gumagamit ng ganon. Nilagyan nilang foundation yung sa gilid ng kilay para mag-shape sigurong maganda. Maganda naman yung ginawa nila. Pero ang problema sa kanila ay marumi yung mga gamit nila na hindi ko kaagad naisip yon, guys. Hindi tayo basta-basta nagpapahawak sa tao na hindi natin alam kung gaano kalinis yung mga kagamitan nila. At saka parang scam yung ginawa nila. Libre, pero meron silang pinabayaran na overprice yung pinabayaran nila sa akin na kung titingnan ko pala sa mga online na ano, kagaya sa TikTok or Shopee, ay napakamura lang pala nung pinabayad nila sa akin ng 500. Ang totoo, pinababayad nila sa akin yun, 1,000 plus. Tapos parang magbibigay sila ng discount na 900 na lang. Tapos hanggang bababa siya ng 500, ganyan. So parang nag-i-scam sila. Tapos ayun, nakaperwisyo pa sila ng ano, yun nga, nagkaroon ako ng kati-kati, na nagkaroon ng, basta perwisyo dahil nagpa-doktor ako, yun, bumili ng gamot, ganyan. Tapos saka, ang tagal-tagal kong hindi nagba-vlog dahil nga ganun yung mata ko. So, ayun guys, ang payo ko lang sa inyo, kapag meron kayong nararamdaman, lalo na sa malapit sa mga delikadong pwede tayong mabulag, ay magpatingin na kaagad sa doktor. Alam niyo yung gamot ay nilalagay mismo dito sa loob ng pahaba yun eh, yung ointment, yung lagayan na tube na maliit, ay siyempre pipisilin natin, maliliit na lumalabas. Ilalagay sa loob ng matang ganyan. Tapos siyempre gaganyanin natin. Tapos nun magluluha-luha yung mata. Tapos yung naluluha, siyempre yung mga gamot yung lumalabas, saka luha. Nilalagay ko dito kasi sabi ng doktor, lagyan ko daw ito. Yung mga nangangati dito sa talukap, di ba? Yung nangangati ko talaga sa talukap lang eh. Kaya lang pinalagyan ng antibacterial yung sa loob ng mata dahil baka maapektuhan siya, magkaroon ng ano yon, alam natin naman na pag ganon dahil napakalapit na lang niya sa mata.
So, yung kahit na gamot yon sa mata ay nakatulong naman para maalis na yung kati-kati. Tsaka yung kati-kati dito at tsaka dito ay gumaling na rin. At yun guys ang naging solusyon kung bakit gumaling ang aking eyelid dermatitis. Dermatitis, bahala na kung ano yung pronunciation nun. Ayun guys, yun lang. Kaya kayo ay kung meron kayong nararamdamang kati-kati ay magpatingin na kayo. Huwag nating gagamutin yung sarili natin. Salamat sa panonood. Thanks for watching. And God bless you. Bye-bye.